Good morning mga kabimig at kaloji. So, <clears throat> it's two forty A M December eleven. So, nagpe-prepare po kami ng mga stag for semis ng ten stag pigba local, I mean national banded bakbakan. So, tayo po ay pinalad pumasok sa semis. Wala pa po tayong talo. So, sana po maka-score tayo ng maganda para makapasok tayo sa finals. Sa finals talaga. Pag ho pre-finals, dun po yung may talong isa or kalahati or five and a half. <clears throat> So, yan, this morning, nilabas yung manok para maka-absorb nung natural na moisture. Yung talagang moisture, talagang hamog. Kasi ito, over overstay na yan sa ano nila eh, sa keeping box nila. Although pinaliguan naman ulit yan, gawa nga nung nabago yung schedule ng semifinals ng National Banded. <clears throat> So siguro at least twenty minutes habang pinapaipot bago kami tumravel. Pero doon natuka niyan sa sabungan kasi alanganin din silang patukain ng gantong oras. So dapat laging on time yung patuka nila. Kung alas siyete, alas siyete sa hapon, alas kwatro. So kahit mag-empty sila ng mas earlier as seven, seven pa rin natin sila patutukain. Pero hindi yan mag-e-empty ng seven. one hundred percent yun kasi alas singko po yung pinatuka ng hapon kahapon. So dun sa mga nag-aaral lumaban, uh, kabisiduhin nyo muna yung pagbibigay ng gamot na gusto nyong ibigay. Pero more on natural, more on mamamalo yung manok nyo. So yun po yung tandaan nyo. Hindi ho binabata yung mga manok sa ating mga gamot. Although, syempre, yung gamot nakakatulong naman, suplemento. So, pag itine-training, hard exercise, so, kailangan nila ng suplemento para bumalik yung mga nawawala sa kanila. So, lalo na yung stag, mabilis mag masunog yung laman nila. So, yung iba hindi naiintindihan or ma- mabilis mag-burn while training. So, paano ba yon? Ano ba yung iniibig sabihin ng mabilis masunog, mabilis mag-burn?
So ikahig mo lang yan ng mga mahigpit na mga limang beses, makikita nyo, kupis na yung katawan niyan habang lalo't pinapakaskas nyo pa. Bukod pa yung pakahig, bukod pa yung bitaw. So mas maganda po sa stag habang kinukondisyon, bukod sa gumagamit kayo ng Power Max, eh kailangan lamang po yung pellet habang tinetraining nyo po sila. So ako nga po nagpapamerienda pa ng stag para hindi bumaksak yung katawan nila. At least pag nagpatuka ako ng seven A M, ten, ten to ten thirty or to, to, to eleven A M, nagbibigay ako sa kanila ng ekstrang ten to fifteen grams. Then papatukain ko ulit sila sa hapon. Kasi madali yung bumaksak ang katawan ng stag, lalo't ginagalaw or hinahanda. So yung iba nagtataka bakit daw yung stag nila pag hinahanda sobrang namamayat. So yun po, ah, hindi po tama yung mixing nyo, yung partisyon, yung halo ng, ng concentrate sa pellet. Or baka yung pellet nyo eh kulang. May kulang doon sa pellet nyo sa mga ginagalaw nyong stag. So maobserbahan nyo yan, maobserbahan nyo, tsaka testingin nyo, nyo po yung sinasabi ko sa inyong pinapamerienda. Yung stag pagdating ng ten A M. So yung iba mas maaga nagpapatuka, six thirty, six, kasi maliwanag na. Pwede naman, wala naman pong problema yon. Kaya si Mark nagpatuka na ng sisiw. Nagpe-prepare na kami ng mga dadalhin sa ano, sana lumusot. <laughs> So ito lang po yung gagamitin ko mamaya doon sa sa semis. three hours before the fight, Power Edge. So ito lang po. So ayan po yung aming gamit. Ito naman po yung aking ginagamit na pellet. Oh. Conditioning pellet Integra Power Max. Ang protein po nito, Hindi ko mabasa. High protein po talaga ito. Siguro, hindi ko mabasa eh. Pero maganda po protein nito kasi hindi ko bumabagsak yung katawan ng manok ko. So, yan po yung aming ginagamit. So, yan, oh, kita nyo. Meron pa doon sa taas isang box na reserba. So, ang baon sa umaga, ito, itong tutukain nila doon sa sabungan, babad to kahapon ng hapon. So, meron kami ding dala dito, hindi babad. Para pagkatuka sa umaga, ito naman po yung ibababad. Hindi ko po ito kasi pinapaabot po pambigay sa manok na ipapatuka po ko pa rin ito sa hapon. Kasi po, masisira na po. So, yan po. Tapos, yung Power Max, andito po sa isa. So, syempre, may dala ding ilaw. Tsaka, syempre, ito. Oh, Power Edge. So, ilang, subok na subok ko na po ito. Maayos po na pambigay po sa mga manok na ilalaban natin. Ang paggamit po nun ay three hours before the fight. So, tatansyahin nyo lang kung pang ilang oras siya. Kung sa tingin nyo eh, ah, may tatlong oras pa siya, ibibigay nyo na yung Power Edge na yon. So, yun po. Yun po yung mga ginagamit natin. So, sa tari naman, syempre, ready ready na yon kahapon pa. So, yan po yung ating ruweda. Ang korte ng ruweda, pa-L, para doon sa kabila, habang nagpapailaw, nakakapagpalakad ka na dito. Tapos yung brooder nandoon po sa baba, yun, no? Kita nyo na yung mga sisiw doon. So, ito po yung sa original kong farm. Tapos, ayun yung mga in-order kong box. So, nung isang araw, madami-dami pa yan, nabawasan na. So, box na box pa lang, magastos na. Tapos, siyempre, chiller, lagayan ng ating itlog. Oh. Nag-iipon tayo ng itlog. Collection para sa uh, December born. So, ang salang nito, kung December twenty-five isasalang, plus fifteen days, January fifteen, meron tayong first batch ng national na naman for next year.
So yun, yun po yung mga baon natin. So ayan pa yung box. Shout out kay Boss Omar, paring Omar. Oh. Personalized po yung ating box na yan. Kaya lang ito, hindi dito pe. Yung ibang nabibiling box, ditiklop para madaling i-travel, lalo na sa expo. <clears throat> Tapos ito po yung aking sandata. Ako din po kasi yung tumatari ng manok ko. Wala na pong iba. Maliban lang pag dalawa laban, may ibang tumatari. So mahina po yung ating ilaw. So ayan po yung ating gamit. Puro bago po ito. Bago po. Lahat po ito ay bago. Mm, yan po. So nagtatanong po nung gamit kong bakal, Julia Red Dragon. Ano ko pa po ito gamit? twenty eighteen. twenty eighteen ko pa po ito gamit. Ngayon lang po sumisikat. <laughs> Ngayon lang po nakikilala. Ang mas naunang, ayan o, ayan po. Nagre-reflect, nagre-reflect kasi yung ano ng ano eh, ng ilaw. Wala tayong makuhang anggulo na maganda. Ayan ha. Yan. Ang mas naunang sumikat dito yung King Kelder. Pero saglit lang eh yung King Kelder. Mas magaling po ito. Ayun. Hmm. Ito, hindi mawawala. Siyempre higaan. Hmm. Yan po yung mga baon namin. So, siguro four, makakaalis kami. Kayang-kaya natin umalis ng four, no, Peter? Ayos naman, nagtutunaw naman lahat. Tama-tama yan. Wala pang programa eh. So, see you there, uh, San Juan Coliseum. At uh, sana mag-perform po itong ating manok.
Sa nagtatanong po ng Facebook ko, ang Facebook ko po nandyan po sa picture profile. Ang cellphone number po nandyan din po. Andyan din po sa Facebook po. Uh, sa mga magse-search po ng pangalan kong Randy Hebron, uh, be wise mga kabimig at kalogis. At obliga, ano, uh, tawag dito, siya sa atin yung maigi, yung i-chat nyo at kung maaari makipag-video call kayo at least ten minutes or five minutes, matagal na yung five minutes. Paulit, uulitin ko po ho, ang ginagawa po ng scammer, inilalabas po yung picture ko tapos sasabihin malabo. Kung minsan video recording po yung ginagawa niya, nakarecord po yung mga video ko na kinukuha sa TikTok. At pag may nag-video call, ipinapakita po. Tapos mag-aalibay po siya na medyo malabo. Ganon. Paano kaya? Sino kaya makakatulong ni Mark dyan mamaya? Ni ano, Justin. Ni Jan Jan. Sabi ko, kausapin si Kanuto eh. Yun namang isang taong kay Batang, hindi naman daw pwede. O so yun, mag-ingat po kayo ho, mga kabimig. Uh, sa magchat-chat po sa akin dahil po yung ating scammer na gumagaya po sa aking account. Siyempre ho, gagawin ho yung lahat ng paraan para mapaniwalang ako yung kausap ninyo. So yun po yung number natin, wala nang iba, zero nine three six nine one zero seven six four four. Uh, no GCash transaction kung walang video call ng five minutes and above. So yun. Kung maghuhulog kayo, uh, Cebu, pala, Cebu, Cebu, Cebuana, Palawan, L B C, Western, M L Padala. Diyan po, super safe po kayo. So, yun po, ingat po kayo. So, magre-ready na po, maliligo at kung ano pa pong gagawin. Iisipin pa po yung kulang at salamat po. Ito po si Randy Hebron T V. God bless po sa, sa ating lahat. Bye-bye. Good morning po.